Hey guys! Welcome to our little channel. This is Super Tinderang Nanay, ang inyong Super Tinderang Mendoreña. In today's videos guys, ang isi-share ko po sa inyo is yung comment po sa akin ng isa ko pong viewer and subscriber, si Mister Meriol Meliores. Yes, Melior Merioles. Meron po ako ditong kodigo. Ilista ko po. Ang tanong niya guys. Ayan. Pwede ko po bang malaman kung ano ang listahan ng mga pangunahing paninda sa uumpisang tindahan? Yes guys, ang tanong niya po kung pwede niya daw pong malaman ang pangunahing mga lista ko. Kapag maglilista ka guys, kapag mag-uumpisa ka ng tindahan na kagaya ng aking tindahan, gusto niya daw pong malaman kung ano yung mga pangunahin na ililista mo na dapat mong una mong bilhin or i-produce kapag magtatayo ka ng tindahan like this. Ayan, like my tindahan. So, naintindihan niyo po ba? Tudong labo po ni Super Tinderang Nanay magpaliwanag sa inyo. Ang sabi niya po, ulitin ko po, ni Tatay Melior Merioles, ayan, ah, pwede ko po bang malaman ang listahan ninyo ng mga pangunahing paninda sa uumpisahan kong tindahan na kagaya po ng sa inyo? So, sasagutin ko po kayo, Melior Merioles. So, ayan guys, umpisa po muna tayo sa gulayan. Sa gulayan po muna tayo. Ano? Kasi nga po ako ay gulayan store. Sa Sari store, meron po akong kunting grocery and kunting gulay guys. So, so gusto nyo pong malaman kung ano yung listahan ng mga pangunahing uh, dapat kong ilista kapag gusto mong tumayo ng kagaya ng aking tindahan. So, ang front ko po talaga ay gulay. So, ang una ko pong produce noon, nung ako ay magtitinda ng ganito, nakalagay sa aking pangunahing listahan guys is yung number one, palibasa nga po ay gulayan. Talbos ng kamote, talbos ng kangkong, lahat po ng klase ng talbos. Yan po talaga yung inuna ko. Talbos ng kamote, kangkong, ayan, alugbati, sili, saluyot, talbos ng ampalaya. Yan, yung mga yan guys. Ano, uh, kung may bulaklak ng kalabasa, mas maganda rin po. And then, ang pangalawa ko pong inisip agad-agad, syempre po ang tao, magugulay. Pag sinabi mong gulayan, number one, magpapakbit po yan. Anong kinukumpleto ko po yan, si bahay kubo na yan. Kahit konti-konti lang po, kung konti lang naman yung, ano mo, yung puhunan mo, ayan. Kung konti lang po yung puhunan mo, kahit papaano dapat kinukumpleto mo si bahay kubo guys. Yung pangpakbit, ayan, sitaw, konting sitaw, kalabasa, ampalaya, talong, okra. Yan guys, yung mga pangunahin kong nilagay sa gulayan store ko guys, sa harapan ng tindahan ko. Kapaliwanag ko lang po kasi sabi niyo yung gaya ng akin. Tapos, ang sinunod, ang sinunod ko pong hanapin is syempre yung mga pangsigang. Ayan. Sili guys, sili, sampalok. Yan yung nilalagay ko dyan lagi. Hindi dapat mawala sa'yo kamatis. And of course guys, Isama mo na dyan si sibuyas, bawang at luya. Sabi ko nga po sa inyo, bahay kubo, ayan. Kung may upo at patola, mas maganda pa rin po. Ano? And then, yan po yung mga inuna ko. And then, nung, kasi nga po, kulang si budget ko. Nung may pira-pira na po ako konti, dinagdagan ko po yan ng repolyo, konting repolyo, kaya sayote, patatas, ayan. Hindi pa po ako nung nagtitinda ng mga red bell pepper, mga sitsaro, broccoli, cauliflower. Hindi ko pa po yan tinitinda dahil hindi pa kaya ng budget ko. Ngayon, nung nagkaroon na po ako ng konting budget, nagdagdag na rin po ako niyan. Kung mamaya pa po yun kapag ka talaga medyo maunlad-unlad ka na, saka mo po yun idagdag, di ba? Pero kung hindi pa po, yun lang muna, dun ka lang po muna, konti-konti lang po muna sa mga binanggit ko na yan. Ano, yun po kasi yung importante na makikita ni customer dyan sa gulayan store mo. Ayan. Next po, ang wag na wag mong kalilimutan din, ano, sa gulayan store mo guys, ay yung mga, uh, so ayan po, doon pa po pa lang tayo sa gulayan, no? At sa gulayan ko pong iyon, una ko pong pinoproduce lagi sa unang araw ng mga pagtitinda ko, ay kung paano po ako makakatinda ng pakbet mix guys. Kasi yan yung pangmasa na gulay guys. Pakbet mix, yung tagti ten pesos, and then chop suey mix. Siyang dalawa na yan guys, kapag meron ka niyan dyan, tsak, may bibili sa'yo guys. Ayan, and samahan mo na rin po ng making sariwa. Yan yung mga importante guys sa gulayan store. Then, punta naman po tayo sa aking maliit na uh, store ng mga grocery groceries guys. Ayan. Siyempre guys, kapag may gulayan store ka, hindi po mawawala si condiments. Ayan. Ang mga tinatawag na condiments guys, yung mga pampalasa. Ang mga nandyan ko lagi guys, hindi mo dapat numero una mo pong una, uh, unahin, paminta guys. Konting pamintang durog, pamintang crack, at pamintang buo. Kasi po, yan po talaga yung hinahanap ni customer kapag lalapit sa'yo guys, syempre. Uh, sabi nyo, kagaya ng tindahan ko, yun po talaga yung inuna ko, paminta. Tatlong klase ng paminta guys, dapat kompleto ka. Durog, pino, and crack. And then guys, dapat may asin ka na rin dyan. Oh, gusto mo ng sari-sari, gusto mo na mabili, may betchin ka na rin dapat dyan. At inuna ko po guys, sa higit sa lahat sa mga bote-bote guys, is bagoong and patis. Promise po, inuna ko po talaga yan. Bagoong patis, and then mantika, and then toyo. Yan. Suka. Suka guys, yan. Pula and puti. Lagyan mo dyan ng pakonti-konti. And then guys, di wala pa akong budget nun. Yun lang yung laman ng tindahan ko. And then, mga ilang araw po, nung nagkaroon ako ng benta, huwag nyo rin po palang kalilimutang isama sa pangunahing listahan nyo guys. Tandaan nyo po, itlog. Yes, itlog. Ayan, mabiling mabili po yung itlog. Kaya isama nyo po yan sa pangunahing listahan nyo. At sa pangunahing listahan, sa pangunahing display, kapag bago ka pa lang nagtitinda, don't forget na mag-display po ng Magic Sarap, sinigang mix na maliit at malaki. Ayan, may gabi at walang gabi. Ayan, kaya paalala ko lang po sa inyo, uh, kahit pa konti-konti lang guys, yan muna yung unahin nyo. And then, yung mga ginisa mix. Ayan, nung nagkapera na ako guys, dinagdagan ko na rin yung mga depote ko ng ketchup. Kasi po laging hinahanap yan ni customer din po. Ketchup na sachet and ketchup na mm, bote. At nung nagkaroon-roon pa po ako, dinagdagan ko yan ng mga Knorr chicken cubes. Ayan. Beef, pork, and chicken. Yan, tatlo na yan guys. At nagrepak-repak na rin ako guys ng mga cornstarch at saka ng harina. Yes guys, talagang may maghahanap sa inyo, especially guys kapag ganyan nga ang gulayan store ka. Siyempre magluluto yung mga yan, lalapit yan sa'yo, hahanap at hahanap po yung mga yan ng mga kondi-condiments. So, yun po yung mga pangunahing list, uh, sa listahan, mga pangunahin sa listahan na dapat mong i-prepare kung magtatayo ka po ng kaparehas ng tindahan ko. Yun po yung tanong nyo, di ba, Mister Meriol Meliores? Ah, yung mga pangunahing nasa listahan dapat ng kagaya ng tindahan ko. So, yun lang po yung mai-share ko sa inyo na una ko talagang produce nung ako po ay nagtitinda dito. Yan, sa mga gulay guys, yung mga puso ng saging and mga talbos ng kalabasa and talbos ng sitaw guys. Yan, yun yung mga mabibili sa akin. Then, nung nagkaroon na po ako ng konting puhunan na dinagdag doon, iniipon ko po yung benta ko at binibili ng binibili kung ano yung wala, utay-utay. So, ayun na po. Nagdagdag na po ako ng nagdagdag. So, ngayon guys, kahit papaano, yung dati ko pong sachet na ketchup na uh, bote lang and then sachet lang. Ngayon po may litro na, may half gallon na, may one gallon na. Para kumpleto, wala silang lusot, diba? Ganon din po sa mga suka ko. Kung dati po sachet lang at debote ang nandito sa akin, anim-anim lang. Ngayon po dapat meron pa ng half gallon, one liter, and one gallon. Ganun po yun, i ano-ano nyo lang po utay-utay yung puhunan nyo. Pagkasya-kasya nyo lang utay-utay, huwag nyong gastusin, huwag nyong pakialaman. Kung gusto nyong lumago si tindahan ninyo, ibili at ipakyaw nyo po ulit yon ng inyong mga paninda. Ganon din po sa gulay ko. Nung alam ko po na kaya ko na na magbili, mag-order ng konting, konti-konti lang naman po ang mahalaga meron. Nagdagdag na rin po ako ng broccoli, cauliflower, sitsaro, yung mga ganun po, yung mga madalang bilhin ng tao, pichay bagyo. Hindi naman po yun, hindi ko po dating tinitinda yan noon nung bago pa lang ako. Hindi siya nakasama sa pangunahing listahan ko. Ngayon po kailangan may celery ka na, may leeks, mga ganun po. At mga red bell pepper na yan, meron na din po ako. Basta pa konti-konti lang po. Dati po yan ay wala, di ba? Magdagdag ka na din po ng iyong mga panghanda. Ano ba ang mga ginagamit na panghanda? Kapag meron ka na pong puhunan, nadagdagan na, mag-isip ka na rin po ng ano ba yung mga karaniwang pinapanghanda ng isang tao. So, syempre, pansit. So, magbenta ka na rin po ng bihon, kanton, mga ganyan po. Bihon, kanton, and then macaroni, iba't ibang shape ng macaroni. Alam naman po natin iba-ibang shape yan. Yung palabok noodles, yan yung mga karaniwang ginaga binibili dito guys, mga kanton, ayan. And then yung sa mga condiments naman po, ano ba yung mga nilalahok doon? Ganun po, paganahin lang po natin yung isip natin sa mga karaniwan at pang-araw-araw na uh, niluluto ni customer. For example guys, sa palabok, ano ba yung nilalahok doon? Atsuete, chicharon, yung mga ganun guys. Idagdag mo na yan sa paninda mo. Alamin mo kung saan ba kumukuha nun and then magdagdag ka na po ng pakonti-konti.
Sa mga ano po, magdagdag po tayo sa mga grocery natin, dilata natin, evap, ano ba yung mga hinahanap ng tao? Evap, ayan, maliit malaki, mga ganon, condense, maliit malaki, Nestle cream, karaniwang mga ginagamit, spaghetti noodles na may sauce, ganon. Ah, uh, spaghetti meat sauce, yan. Kapag ka po, kasya na rin po ulit yung, panin, yung pera mo, may dagdag ka na naman pong puhunan, ano, ah, magdagdag ka na rin po ng mga frozen foods, ayan, samahan mo na ng mga tokwang pakunti-kunti dyan. Ang pagtitinda po ay depende sa kung ano yung lokasyon mo. Hindi po yung porke sinabi ko sa inyo na gano'n yung mga tinda ko is lahat igagayahin nyo. Depende po yan sa lokasyon nyo. Kasi for example guys, yung mga tokwa na yan, kung hindi naman po kilala sa inyo yan sa bukid, especially sa mga bukid guys, sa probinsya, sa mga bukid, hindi po kilala yan. So, hindi natin kailangan magtinda ng ganyan. Ako po kasi nasa palengke, so yan lang po yung kaya kong mai-share sa inyo at maisagot sa tinatanong nyo. Especially po at shout out kay Mister Mariel Meliores. Thank you, thank you so much po sa pag-comment mo sa akin. Kasi sa mga comment nyo na yan guys, dyan ko nakukuha yung idea kung ano ba yung i-vlog or i-video ko. Mga miswa, mga sotanghon, ayan. Yung mga pangunahing nilalahok sa pagluluto ng isang customer, isipin nyo po at utay-utay nyong ibenta pakunti-kunti. So, sana po Mister Mariel Meliores, nasagot ko, ko po yung inyong tanong sa akin na kung ano po yung mga pangunahin na dapat na nasa listahan kapag gusto mo pong magtayo ng kagaya nitong aking tindahan. Uulitin ko po, ang una kong talagang inano, uh, inilista po at produce or pangunahin ko pong prioritize kong iuna na ilagay dito sa tindahan ko is yung mantika, sibuyas, bawang, toyo, bagoong, patis, yan, yung mga ganun po, suka. At sa gulay naman po is isipin mo lang po kung ano yung pangbahay kubo, ayan. Kapag naisip mo po yung pangbahay kubo, kahit pa paano, marami ka nang maititinda na gulay doon kapag ikaw ay bago pa lang nagbubukas. So, at ang maisasuggest ko lang po, ano, kung gusto nyo po na malaman kung ano yung kailangan ni customer, depende po yan sa hinahanap nila sa'yo. Kung ano po yung hinahanap nila sa'yo, yun po ay i-produce mo. Halimbawa po, may hinanap siya sa'yo na isang product na wala ka. So, sa susunod, bilhin mo po yun para may maitinda, may maitinda ka na or maibenta ka na. Pag nagtanong siya, mayroon ka na pong maibibigay. Sa customer mo po makukuha. Lagi ko pong sinasabi sa iba't ibang vlog ko, sa iba't ibang video ko na, sa customer mo po makukuha ang idea, ang idea mo kung ano yung ilalaman mo sa tindahan mo. Kung ano po yung hinahanap nila, yun po yung ilagay mo sa tindahan mo, di ba?
Ang maliit ko po kasing tindahan guys, napakaliit lang po talaga ng tindahan ko. Sa totoo lang, na nasa palengke nga lang po, maganda lang po ang lokasyon. Pero kahit ano pong lokasyon, uh, ang ganda ng lokasyon ko ngayon, sa ngayon, sa panahon natin ngayon, pagkatapos po ng pandemya is talagang damang-dama ko po yung tumal, damang-dama namin ang tumal ng bentahan. So, nagsusurvive na lang po kami, nag-iisip, nag-aano ng mga tips and ideas kung ano ba ang dapat, kung ano ba ang uh, maaari namin gawin para malabanan po namin ang tumal. So, ang maliit ko pong tindahang ito ay isang gulayan store guys na may mga tindang groceries na konti, na may mga rikarikado. Yun lang naman po yung tindahan ko. So, kaya naitanong po ni Mister Mariol Meliores kung ano daw po nga yung aking mga pangunahing uh, dapat, pangunahin daw po niyang dapat na mailista sa kagaya ng tindahan ko. Siguro guys, nagbabalak, nagbabalak din po siya na magtinda ng kagaya ng aking tindahan. So, good luck po Mister Mariol Meliores, and thank you, thank you very much po sa pag-comment nyo. Sana po kayo din, mag-comment po kayo kung ano yung gusto nyo malaman para maging idea ko po yun para sa susunod ko pong video. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood sa akin ngayon sa video kong ito. Thank you, thank you so much po. Malaking tulong po yun sa akin, lalo po po sa kagaya ni Super Tinderang Nanay na nagpapaaral po ng anak. Yung konti ko po nasusweldo sa YouTube, sa totoo lang ay nagagamit ko po sa aming pang-araw-araw, sa aming pamumuhay, pangbayad sa school. Thank you, thank you so much po. Maraming maraming salamat po sa lahat po na nag-subscribe sa akin. Paulit-ulit po ako nagpapasalamat sa inyo at yung mga may malasakit na kahit papaano panoorin si video ko. Thank you, thank you so much po. At sa mga tumutulong sa akin, na kapwa ko YouTubers, kung ano yung mga dapat kong gawin, kung paano ba ang dapat kong idagdag sa aking YouTube. Thank you, thank you so much. So hanggang dito na lang po. Sana po lahat tayo maging malusog and happy. Thank you!